Yan guys, bubuksan natin yung salmon natin. Yan, tuturuan ko kayo kung paano magbayad sa salmon gamit ang sa 7-Eleven. Yan guys, antayin lang natin na mabuksan yung salmon. Yan, sulat lang tayo sa ano natin. Enter yun the passcode. Apat na digits yun guys. Yan guys, pag nabuksan na natin, punta tayo. May nakalagay na 7-Eleven dyan. Yun kasi 7-Eleven ang ano ko, gamit ko. Yan, punta lang tayo sa your online product, tapos go to payment. Yan. Yan. Punta lang tayo sa go to payment, tapos i-ano lang ninyo yung babayaran, i-type lang ninyo kung magkano yung gusto nyong ano, ibabayad sa ano ninyo, kung magkano yung hulog ninyo sa monthly. Yan, pag napindot na ninyo yung proceed to pay, yan, may ano doon, nakalagay na code. Yan, may makikita ka dyang ganyan guys. Pag may nakita ka ng ganyan, guys, pag may makikita kang ganyan, i-screenshot mo lang yan. Tapos pag na-screenshot mo na, yan, ipakita mo lang sa 7-Eleven. Magpunta ka lang doon, tapos yun. Pwede na kayong mag-over the counter at magbayad sa inyong salmon.